Yeah.
Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yeah, yes, that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo.
Tama po ba?
Tama po.
At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
A meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to? Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa townhouse sa Forbes Park, malapit sa
Kanino nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng miskisino.
ano ho yan? Dalawang townhouse na pinagdikit.
Hindi, kanino po? Kaninong lugar? Inyo? Bahay mo? Bahay mo ba?
It's a meeting place.
Attorney Abisado, please.
It's our meeting place.
No, pero sino may-ari?
Sino ang
Sino may-ari ng bahay?
si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon. So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
ako po ang nagkumbida, dapat po sa
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Oo nga, oo nga.
Bihira naman.
Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker,
Pero ang sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa McKinley at <laughs> isa sa, ha?
okay. Eh, hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako na doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
Ang mga lawyer po, sila, ang mga lawyer po, dala-dala nila yung mga papeles.
Ikaw nagdala ng papel? Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project PI. Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI?
Yeah. Kasi I sought the help of the speaker, inamin ko naman po, natulungan kami dito sa signature gathering.
Yeah, you've said that before. Opo. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason?
I don't know. I don't,
Suzette Sumalinog, Timothy Lagundi. Kilala niyo itong mga to?
hindi po.
Ah, okay. Kasi meron kaming mga screenshot dun sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay Speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman.
Ng Congress, yeah, that's correct. That's correct, Madam Senator.
Okay. So,
Madam Chair?
Madam Chair,
Madam Chair?
yes po.
si Attorney Sir.
Yes, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako ba, kilala mo itong mga to? Andito oh, yung mga pangalan.
Hindi,
Hindi pala ninyo kilala.
hindi ko po kilala.
Kasi, anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa lang po.
Hindi, oo, hindi ko po alam, I don't know all of the details because,
Hindi, lahat ng kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat Attorney Red Tuason. Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya, at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba?
Yes.
So, isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Senator Bato, please.
Hindi ko,
Madam Chair, gusto ko lang ipa-confirm kay Mr. Oñate. Since sinabi niya kanina na he sought the help of the speaker para makakuha ng perma, so pumayag siya. In fact, nag-meeting kayo, di ba?
yes.
Pumayag siya. So meaning, sinabi mo, pirma ang nasa likuran nitong People's Initiative, humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez, binigyan kayo ng tulong, ng suporta para tumakbo ang inyong People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker Romualdez isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
pumayag siya, so nasa likuran na rin siya.
Pumayag si Speaker na natulungan kami kasi siya ang CEO ng Congress.
Kaya nga, gusto ko lang i-confirm sa'yo na siya rin ay kasama na, nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI. Dahil nga, tumulong siya sa inyo, di ba?
Yeah, he is helping us.
Thank you. Thank you for that. Thank